Magandang araw sa inyo. Ito ang Guided. Ang ating reading ngayon ay para sa mga Sagittarius. Para sa inyong financial journey pagkatapos nitong eclipse na to, kung anong magiging transition mo sa iyong kaperahan pagkatapos ng eclipse. Kung dumadaan ka sa hindi magandang sitwasyon ngayon financially, tignan natin kung paano ito magta-transform into something better. Siyempre lahat tayo, yun ang gusto natin, di ba? At bibigyan kita ng isang angel message kung saan bigyan ka ng message ng iyong anghel kung ano pa at kung ano yung iyong magiging expectation pagkatapos ng eclipse. The moon. So, parang related dun sa eclipse, yung moon. And then kasi ang eclipse natin ay isang bloody moon kung saan makikita natin yung pagka-accurate talaga. Although hindi natin masyado mapansin dito para sa ibang bansa, yan, or sa ibang dako ng Pilipinas, yan ay malinaw nilang makikita. So, the moon sa'yo. Ang iyong financial journey at the moment, at present, bago itong eclipse na ito, ay nararamdaman ko na medyo ano ka eh, yung hindi ko naman sinabi nagwawaldas ka or ano, baga wala ka lang control sa iyong kinikita at hindi mo alam kung saan mo dadalhin or hindi mo actually yun iniisip kung saan mo pa dadalhin dahil sa ngayon is kung ano lang meron ka is okay ka na. Hindi mo pa naiisip yung future mo about kung paano mo ma-establish yung sarili mo for more security about financial. At may mga ibang tao nagbibigay sa'yo ng suggestion na kung ganito ang pwede mong gawin, ganyan, or nag-aalok sa'yo. Whether siguro ang asawa mo or partner mo or kaibigan mo nagbibigay sa'yo ng hint ng kung saan ka pwedeng makakuha na at para mag-bloom, or kung gusto mo, kung sila mismo nag-aalok sa'yo na magnegosyo ka ng ganito, ng ganyan, or ikaw mismo may mga nakikita ka sa mga ads or napapansin mo na na may mga ganong sign ka na dali lang, pumasok kaya ako sa ganitong negosyo. Mga nasa point ka ng ganon at the moment. But itong eclipse na ito sa'yo is magbibigay sa'yo ng isang pagbabago, change of mind and change of heart, kung saan magiging open ka na for a chances na para mas mag-grow o mas maging secured na ang iyong financial Para sa in the future. At magkakaroon ka na ng ganong klase na natakot na baka hindi namang long lasting kung ano mang meron ako ngayon or ito lang, itong sapat na to is okay na lagi sa akin. So, dahil isipin mo na kung may pamilya ka ngayon o magpapamilya ka pagdating ng araw, inisip mo na ngayon bigla na ay kailangan na to talaga na magkaroon ng konting pagbabago na, and tutulungan ka ng universe, bibigyan ka niya ng chance for you. Ngayong lunar, kung saan tignan mo yung card nakatingin, di ba? Sabi na start mo na ngayon. This lunar eclipse, pagkatapos nito, pakinggan mo lahat ang sasabihin ng iyong puso at isip na merong isang tao na concern na concern sa'yo at sasabihin niya kung ano yung pwede mong gawin para mas makapag-invest ka o makapaghanap ka ng mas magandang trabaho na definitely magbibigay sa'yo ng security about your financial. And tatapusin mo na yung cycle na okay lang, okay na to, tama na to. At nandun ka na sa point na iisipin mo na hindi ka na nga, hindi ka naman bumabata, hindi tumatanda ka na, kailangan ngayon isipin ko na kung ano yung future ko. And syempre kung <laughs> nag-umpisa ka pa lang naman ngayon sa buhay at estudyante ka, definitely nag-iisip ka na ng mga ganong klaseng bagay. At iniisip mo na kaagad yung future mo ngayon. Parang nagkaroon ka ng awakening na gano'n eh. Sandali lang. Hindi pwedeng ganito lang. Kailangan ano. So, bibigyan ka ng isang regalo ng nasa taas na for you to change your mind at i-break na yung cycle ng okay lang kung ano lang ang meron. At i-jump ka into something na magbibigay sa'yo na mas magandang opportunity, whether ito sa work or in business. So, ano yung angel message? Recovery. So, nabunot ko din dun sa isang sign nito pagkatapos bago sa'yo. So, recovery din. Recovery for you. So, kung tangled ka into financial matter ngayon is bibigyan ka ng isang recovery ng eclipse na ito, kung saan ibibigay sa iyo yung lahat ng enerhiya para mapag-isip-isip ka at bigyan ka niya ng isang boost of confidence to move on at makarecover ka kung ano man yung battle mo about financial ngayon or yung okay na to na sa iyo. Kung makikita mo yan, then guided ka ng nasa taas. Your angel always at your back kung ano man yung magiging mga decision mo. And bibigyan ka ng isang setback ngayong itong eclipse para makapag-isip ka ng mas magandang ideya para sa iyong kaperahan. And napakagandang ano nun, ano? Kasi minsan kapag stuck tayo sa isang bagay, parang okay na. Ganyan. Baga ngayon tatanggalin, i-break yung cycle na yon na tama na yung okay na or nakaraos naman. So, bibigyan ka ng ganong klase ng pakiramdam ngayon na kailangan mo nang mag-change path. Yun nga, kung trabaho din yan, definitely mag-change ka ng path mo or mas hindi ko man sinabi umalis ka sa trabaho or mga gano'n, hindi naman sinasabi yun dahil kahit sa mismong former na trabaho mo ngayon is pwedeng mag-bloom ka pa or bibigyan ka ng isang chances na nasa taas na isang opportunity na hindi mo inaasahan pagkatapos nitong eclipse na ito. At yun ang possible na magbabago sa'yo ng financial mo, na magbo-boost after the eclipse. So sa ngayon, yun lang ang iyong reading. Maraming salamat sa iyo, Sagittarius, sa inyong panonood at pakikinig, and God bless.